Na namin, di ba, ang lalaki?
Ang lalaki.
Naman, with care.
With care? Ay, pagkakahawak ko.
So, alam na alam mo na yung paanong tamang hawak.
Care. Naman.
Talaga na naman.
<laughs> Sagot naman ang sagot.
Ayan na naman.
Oh, sige. <laughs> Lens, ikaw yung nag, uh, nagdi-dare sa mga artista, for example, na may mga makaaway dyan, may magalit sa'yo, o bigla, kagaya.
Alan! Mm. Mm. I expected na yun kasi bago ko tanggapin ito, nilatag sa amin kung ano mga mangyayari.
Nangyari, oo.
Example, tulad ng sabi ko, hindi mo naman mapipredict kung ano mangyayari. Bawa si Alan umarte-arte, Maya, nahihirapan ako sa pinapagawa mo sa akin, baka sa buhay mo.
Mm.
Oo, ganon, oo.
So bilang host, alam ko dapat yung role ko dun sa extra challenge na depende, hindi ko alam kung ano din magiging mararamdaman o magiging reaction ko na mahirap naman pangunahan na hindi pa nangyayari.
Reaction mo.
Pero so far, ito naman mga guest naming artista ngayon, eh halos lahat eh malapit naman sa buhay ko. So,
Kaya mo bang i-challenge yung kung ipagawa sa iyo yung ginawa ni Alyssa Alano?
ano po yun?
Kasi naging guest nila si Ibangga-bangga yung kotse doon sa ano.
Ano ba, aksidente naman yun.
Wag naman yung buhay ko. <laughs> Wag
Tanong
Ay, ah,
naman.
mo, iba-iba.
Wag naman yung buhay ko. So nakakatuwa lang kasi sabi niya, um, sige, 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 basta meron kaming part na hindi ko na pwedeng ikuwento sa inyo. Pero nakakatuwa lang na, alam mo yun, na nag-open up siya. Tapos ako naman super advice sa kanya. So, ganda. At malaki din, oo, malaki din ang nagagawa ng extra challenge sa buhay ko bilang artista.
Nag-open up?
To think na first episode pa lang to kasi nagkakaroon ako ng bonding sa mga hindi ko nakakasamang artista. Like Kylie Padilla, first time ko siya ma-meet na hindi ko alam na ganun pala siya ka-sweet at yung age niya pala eh, parang nineteen years old lang pala yung batang yun. Alam mo yung ganun? Tapos with Dennis naman, hindi kasi bata eh, bagets eh.
Akala mo ba ilang taon? Magkasimputi kayo.
Parang si Dennis naman, given na yan. Si Rafael, first time ko din makabanding na may mga moment kasing ginagawa ng mga challenger yung mga activities na yon na naiiwan yung iba. So may time na kami ni, ni, ni Rafael yung nagkukwentuhan. O kaya with Alex naman, chikahan kami ng chikahan. So may mga ganun ako sa kanila. Kaya sabi ko nga, ang sarap kasi parang bonus ito sa akin para magkaroon ako ng bonding sa mga hindi ko pa nakakasama.
Ano sa
Ay, sa totoo lang ha, to be honest din sa inyo, wala kaming kinalaman ni Chard sa kuno, sinong i-guest na artista sa amin. Kasi on the spot, bibigyan nila sa amin yung script. Mm. So doon na lang namin makikita, ay, guest pala natin si ano, ay, guest, parang sila Dennis.
Mm.
Nakita namin sila, nandun na.
Oh, hindi niyo pwedeng barilin if ever. "Ay, hindi ko type 'to."
Ay, walang baril-baril, shotgun lang. <laughs> Wala eh, wala kaming kinalaman. Kumbaga yung mga boss namin yung bahala kung sino yung... Tsaka depende din sa mga challenge na ibibigay ha. Doon nila dinidepende kung anong artista o sinong artista ang ilalagay natin dito. Sino ba ang kaya ito?
So, kahit sino pa yun ready kang at susuportahan mo, ah.
Yes. Of course.
Sabi? Char.
Kaganyan na lang ako.